Paa ng mesa. Misang maliit paa. Yung putulin ko.
After when I saw your arms with someone new, I felt when you let me all alone and feeling blue. After when you told me that your love was not for me, I idolize the teardrops, but I miss you constantly. Fool am I, fool am I in love.
Ito na mga kahinabang. Pipirte pa rin ulit. Pipirte ulit. Paa ng misa. Yung maliit na misa. Pang kwarto. Pambata siguro to. <laughs> Isa, dalawa, tatlo. Nasa tatlong piraso pa lang yung naputol natin. Siyempre, dalawang pirasong misa. Gawin natin. Mag ano tayo ng walong pirasong paa ng misa. Yung kasama ko. Ay. Nge. Hala. <laughs> Yan ang kasama ko. Flash door. Papinis na yan, papinis. <laughs> Busy. Seryoso. Ayan mga kahinabang. Tatlong piraso pa yung naputol natin. Siyempre, yung paa ng misa, ay dalawang pirasong misa, di ba? Bali walo. O, apat na piraso pala yung, tatlo pa lang naputol natin. Lagyan ko pa ng isa kasi 2 4 4 to eh. Na paper 3, na kahoy.
Lock.
Ayusin mo pagsukat ha. Board.
Uy.
Ayusin mo pagsukat ha kay ma-video ka na.
Yan. Yan palpak. Yan sayod. Allah. Oh, mga kahinabang vlog. Ano yung video natin gumaganong-ganon, no? Kasi nga nag-ano rin dito sa ating katingan. Mga kahinabang vlog, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo.
Pero